Good morning, guys. Today is Friday, guys. Kaya naisipan namin gumala ng Taif, guys. Kakabalik ko lang mag-vlog, guys, at medyo matagal na matagal tayong hindi nakapag-vlog. Kaya ngayon, for today's vlog, gumawa tayo ng voice over video para naman ma-update kayo, guys. So kami ay pupunta ng Taif ngayon, guys. Kasi Friday. May pupuntahan kami sa Taif kasi yung kasama naming Pilipino ay may bibilhin sa Taif, kaya nakapagdesisyon kaming sumama at saka meron din kaming bibilhin doon, guys, sa Taif kasi malapit na yung bakasyon namin. So into this video, makikita nyo nandito kami sa camp ngayon. Ito po yung aming accommodation, guys, at papunta kami ng Taif. Puro kami mga naka-spotting, guys, no? Makikita nyo sa video, guys. Tsaka yung driver namin, guys, gwapong-gwapo si Moto. Made in India, guys, yung driver namin. Kaya samahan nyo ako, guys, sa video to, guys, kasi pupunta kami doon. Ang number one na pupuntahan namin doon kasi Friday at saka malapit ng mag-Ramadan is kakain. So right after kaming makarating sa Taif, kakain kami. Yan, si Boy Kinhas, si Kuya Kennedy, ang pinakamabagsik na surveyor. Andito na kami, guys, sa Taif. Ito yung pinakamabangis na surveyor ng mining. At ako naman yung maintenance planner ng Mansoura Masara. So ito yung restaurant namin, guys, na pinuntahan. Masarap ang pagkain dito, guys. Ilang beses na kaming nakapunta dito. At talagang masarap ang kanilang pagkain, guys. Lalo na pag ito ay mainit na sinerve. Pero pag medyo malamig na, hindi na siya masarap. So nandito kami sa likod ng restaurant dumaan, guys. At yan nga, papasok na kami. Nakapag-order na kami niyan, guys. Usap-usap na lang kung saan talaga kami pwedeng makapwesto ng maayos kasi nga bakbakan na to, guys.
Ang nabayaran namin ito guys is nasa 400 riyal plus. Medyo masakit sa bulsa pero may sponsor kasi guys, kaya okay lang. So yan yung pagkain namin. Parang mga pero huwag kayong mag-alala guys kasi napakasarap niyan. Tsaka itong mutton guys na parang ginisa. Tsaka yung mga barbecue na yan, masasarap yan guys, pati na yung manok. Lalo na pag mainit. Kaya nagsimula na kaming kumain guys at unang subo pa lang talagang naku, napakasarap guys. Kung kayo ay makapunta ng Taif guys, hindi ko alam yung restaurant o si iba ang naka-Arabic guys, pasensya na hindi ko alam. Pero sa susunod na vlog, sasabihin ko sa inyo kung anong restaurant ang napuntahan namin. Talagang bet ko siya guys, no? Highly suggested na pumunta kayo dito, lalo na pag marami kayo. Mag chip in, chip in lang kayo guys at makakamura kayo. Talagang hindi kayo manghinayang sa binayad nyo kasi masarap. Ako dyan guys, talagang napakain ng marami guys. Kasi paminsan-minsan lang kami pumapasyal ngayon kasi gawa ng meron na kaming roster. Kaya hindi na kami masyadong nagpupunta sa Taif. Natsimpuhan lang ngayon kasi next week magbabakasyon kami kaya pumunta kami ng Taif para makapagbili konti. So yan guys, no? Sarap ng kain namin dyan. Talagang once in a blue moon lang kami. Kaya talagang tinudo na namin yung kain. So yan guys, oh, kung matitingnan nyo, compared sa ang una, halos kaunti na lang yung ulam namin dyan. Kasi nga masarap ang pagkain. Pati yung si Moto na driver namin talagang napasubo rin. Sa sobrang sarap guys. Tingnan nyo, buto na lang ang natira sa harap ko. Tsaka yung isa parang manganganak na.
Tingnan nyo guys, oh. Nako, sarap niyan guys. Talagang napakasarap. Kaya kung makapunta kayo ng Saudi guys, subukan nyong kumain ng mga ganitong pagkain. Kahit Arabic yan. After nun guys, so lumabas na kami. Kasi magsa-shopping na yung kasama ko. Kami ay sasama lang at tingin-tingin guys. Kumbaga window shopping. Konting bili pero konti lang. So, yan lang po ang ating video for today guys. Maraming salamat sa inyong panonood. And see you in my next video. Bye-bye.